I'ma let Kitty be.
Tara mga pare, sumama sa biyahe ni Balbaro. Bahala na kung saan mapunta ngayong araw na ito. Tara mga pare, sumama kay Byaherong Balbaro. Mula sa Bako-Bako hanggang sa patag na daan sa dulo.
Magandang araw mga tropa. Ngayon, first pick up ko malapit lang sa amin. Pwede nga lakarin eh. 400 meters away lang. Eto, maayos-ayos yung fare na to. Above 500 naman. Halos 600 na nga eh. Tapos, waiting lang ako sa ano, medyo maraming nagpi-pick up eh. Bawi ngayon mga tropa, bawi. Habang naghihintay ako, nakakuha ko ng booking. 600 plus naman. 600 plus, Manhattan to Marikina. Etong unang pick up ko, Matandang Balara. Di along the way, magandang kombinasyon to. Ayos na ayos. 2 kilometers away lang to sa pinick-upan ko ngayon. Mainam-inam ang biyahe ngayon. Sakto yung paghihintay ko. Sakto yung pagpe-prepare ko. Nakakain na, nakapagbaon pa. Ayos.
Sige, ramdam ko ako lang nag-book. At least ako yung nag-hit. Siyempre, ako nag-hit, ito magbukas.
Yung double booking, no? Sayang, wala na yung triple book. Ganda-ganda sana to kung triple book ko. Taka kaagad eh. Aga pa lang. Ayun, nakasabay oh, gulong. Mga gulong. Lipat ko sa harapan to mga to. Dalawang box lang naman yun, tsaka magaang.
Sana pa uwi ganun din. Maagang kota, maagang relax. Marami pa sana makuha. Ito mga tropa, konting tips na sa Waze. Di kunyari, ayan no, katulad sa akin double book no, nakapag double book na tayo. Di pindutin mo yung isa doon sa may app ng Lalamove, pindutin mo kung saan yung destination mo. Tapos pindutin mo, tapos balik ka ulit sa app, pindutin mo ulit yung destination ng second booking mo. Lalabas dun sa Waze na may add stop yan. Add stop or new drive. Pindutin nyo yung add stop. Yan, makikita nyo dyan, magiging purple yung kulay nung araw nung Waze. Yung line nung Waze, yung dadaanan niya. Ayun. Kayo na pipili ng kombinasyon kung ano yung mas magandang unahin. Yung unang pick up ba o yung pangalawang pick up. Yan lang mga tropa. Konting tips lang. Alam nyo mga tropa, di ba? Itong ganitong logistic o kaya yung mga angkas, mga joyride, mga deliveries. Ito yung ina-ina mga trabaho natin eh, di ba? Sa linya ng trabaho na to, talagang hahanapan mo lang kung paano ka magiging masaya eh. <laughs> Katulad ko ngayon, habang nagbibiyahe ko, nagbablog ako. Siguro bonus na lang kung magiging magli-click ba itong pagbablog ko. Kung mangyayari yun, di ba? Maganda eh. Kaya lang, nagsisimula ka pa lang. Kaya kailangan mo ng talagang mamuhunan ng oras, pagsisikap, diskarte, pagtsatsaga. Tsaka handa mo na yung sarili mo sa mga komento ng mga tao, di ba? Hindi mo naman ma-please lahat eh. Tsaka ang hirap mag-ano ng mga subscriber. Pero kapag ka, ang sabi nga nila, yung mga matatagal na mga nagba-vlog, isang trending na video mo lang, ayun na yung susi para magtuloy-tuloy na yung pagsikat ng channel mo.
Kadalasan, hindi mga kamag-anak mo susuporta sa'yo eh. Isusuporta sa'yo, katulad ng mga sinasabi ng karamihan, isusuporta sa'yo mga hindi mo pa kakilala. Ayun pa yung mga maniniwala sa'yo. Mas mauuna silang maniwala kaysa sa mga kakilala mo. Yun ang sistema ng tao. Ganun talaga. Kaya sanayan lang. Kaya sa akin, kung mag-click-click to, di maganda. May ano tayo, may extra income sa pagbablog. Nagtatrabaho ka na, may bonus mo pa yung ano, yung pagkita mo sa YouTube, di ba? O kaya pag binenas pa sa mga FB Reels mo, nasesendan ka ng stars, mga ganyan, tapos babayaran ka na ni Facebook dahil sa naglagay ka na ng ads, di ba? Maraming magsasabi sa'yo dyan, ano ba yung ginagawa mo? Wala namang kakakwenta-kwentang bagay. Parang tanga oh, ganun. Nagsisimula ka pa lang, pangbabash na kagad yung binabato sa'yo. Pero kapag ka ikaw sumikat, nakakilala, "Uy, tropa ko yan ah. Uy, kamag-anak ko yan, kilala ko yan. Si ano yan eh, ganyan yan eh." Di ba, ganyan tayo eh. Kapag ka sikat na, doon, ang daming pumapalakpak. Kapag ka nagsisimula pa lang, maraming nagbubu. Lalo pagka nakatalikod ka, ang dami mong maririnig. Ay, Diyos ko. Ganun talaga. Pero ako, naniniwala ako kung sino yung binababa, siya ang tinataas. Kung sino ang nagmamataas, sila yung lumalagapak sa lupa. Ayun, na-drop na natin isa, no? Yung diferensya lang ng kilometers nila ay 6.8. So, talagang magandang kombinasyon yung nagawa natin ngayon, mga tropa.
Tsaka medyo kabisado ko na rin to eh. Ito yung sinasabi kong gusto kong nabiyabiyahian. Yan, Marikina, Pataytay, Pasig, Cainta, Antipolo. Yan. Relax, relax lang tayo dyan. Pangatlong pick up mga tropa. Kumuha ako ng tig 300 plus para makapunta ako sa Antipolo. Kasi yung Antipolo tsaka Taytay, magaganda mga booking dyan, mga matataas yan. Sakto doon na rin ako kakain ng lunch. Diba? Ayun mga tropa, yung pangatlo natin booking. Sulit na sulit yung 300 plus na ano niya, na SF. Yun. 10 lata ng mantika yan. Buti ready tayo, may ano tayong dalang rubber mat para sa pagpapatungan kung madumi man yung ikakarga.
Sige ba? Sige ba?
Pakuha tayo booking mga bossing, pang-apat. Napakasikip dito sa pang-apat na booking. Binangonan, tagal pang ilabas ng items. Mga keso daw eh. Yun no, medyo bad trip yun no. Kasi 15 minutes ako o sobra pa naghintay. Kasi nagbo-book, hindi pa pala ready. Nagpapak pa lang pala sila ng mga keso. Ang dami. Yan, di ba kita nyo sa video? 10.5 na plastic. Isa yata eh 10 piraso na tig 1,000 ml na tawag doon, yung microwavable.
Eh, hahapunin na ako nito, pa Binangonan, alas 4 na ako nakaalis. Pero okay lang. Kaya sinasabi ko palagi, iwas bad trip kasi nasa kalsada nga tayo. Mahirap na ma-bad trip. Dadalhin mo yung pagka-bad trip mo sa kalsada, mapapaaway ka lang. Nandito na po tayo sa lugar ni Gloc-9. Ako si Gloc-9, taga Binangonan, Rizal. <laughs> Aywa. O, di ba? Probinsya Feels. Aywa. SM Center Angono. Yun, nakalima pa. Pauwi na to patandang Sora. Taytay to Tandang Sora. Okay na tayo. Pero nakababa na yung mga bintana ko kasi medyo mababa na yung range nung gas ko. Kaya tipid-tipid na muna. Kaya saglit na lang to. Malapit lang to.
So hindi po natin talagang matututukan yung ating mga members na ma-advise po sila.
Oh, may banggaan pa. Nabunggo ng taxi yung motor.
So ang paraan natin is yung ating mass platform.
Nakalima lang tayo ngayon. Okay na yun. Pero mas maganda sana kung meron pa tayo nakuha pa Valenzuela. Pero okay na rin. Kumita na rin naman na maganda. Kanina nga pala may kukwento ako, no? Di ba may karga akong mantika. 10 yun. Ang 10 lata yun. Ang isang lata nun ay may bigat ng 16 kilos. Di pagdating ko doon, no? Sabi ko, ma'am, nandito na po yung ano, yung mga mantika. Tapos sabi niya, may tinawag siyang ano eh, parang waiter-waiter doon para tulungan ako.
Hanggang sa matapos na buhatin ko pababa lahat. Tapos ipapasok pa doon sa stock room nila. Hindi lumabas yung ano, yung waiter na yun. Tapos sabi ko, bago ako umalis, makiki-CR muna ako. Ayun pala, nagtatago sa CR. Kunyari, may ginawa. Kunyari, nag-CR, ganun. Alam niyo mga tropa, ganito yung ano eh, ugali ng tao na kahit kailan hindi uunlad. Kahit kailan yan. Mga magugulang, kahit kailan yan, kahit anong gawin mong pag-aano sa na kumita ka, pero kung napakagulang mo, hanggang dyan ka na lang. Tandaan niyo yan. Kasi hatakin ka ng hatakin ng karma pababa eh. Sa panggugulang mo sa kapwa mo. Pero yun mo, 10 piraso. Alam niya may parating na delivery. Alam niya dumating na, sinabihan na siya. Tapos ganun, di ba? Hindi man lang tumulong bumuhat ng miski isang latang mantika. Pero okay lang, sa akin good karma yon. Doon sa waiter na yon. Pagkakita ko pala sa itsura, hindi ako nagmamata sa itsura. Talagang ano eh, kupal na eh, kupal talaga. Yung mga datingan ng kupal. Mga ganun. Kahit kailan hindi uunlad. Umunlad ka man, yung panggugulang mo sa kapwa, pero lintik ang balik niyan. Lintik ang balik niyan, 10 beses pa. Eh, yun lang. Na-share ko lang, no. Dito ko na tatapusin tong vlog. Salamat ulit sa pagsama sa biyahe ni Balbaro. Salamat ulit sa pagsama kay Byaherong Balbaro. Out!